바보야 오늘은 안 된다고 말하지 마. 어느 날 그는 내게 또 꼭 기회를 줘. 사랑스럽게 웃는 것도 예쁘기만 하는 것도 많이 연습해서 보고 싶어도 참으라고 하지 마. 看着我，眼神不要再闪动，心动却有点疑惑，究竟爱要怎么做才能把你的心给击送？思念已不起后果，我只能暗中摸索，别走进爱情避难所，闯进我心窝。Baby you。
Ako ay Pilipino, buong katapatan nanunumpa sa watawat ng Pilipinas at sa bansang kanyang sinasagisag na may dangal, katarungan at kalayaan na pinakikilos ng sambayanang makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa. Panatang makabayan, iniibig ko ang Pilipinas, aking lupang sinilangan, tahanan ng aking lahi. Kinukupkop ako at tinutulungan, maging malakas, masipag at marangal. Dahil mahal ko ang Pilipinas, dinimdim ko ang payo ng aking mga magulang. Susundin ko ang tuntunin ng paaralan, tutuparin ko ang tungkulin ng isang mamamayang makabayan, naglilingkod, nag-aaral at nagdarasal ng buong katapatan. Iaalay ko ang aking buhay, pangarap, pagsisikap sa bansang Pilipinas.